Okay, when we say solo parenting po o sa ating mga solo parent, ano pa po ang mga nasa ilalim ng ating batas o sa DSWD na serbisyo po at napapakinabangan po nila?
<clears throat> Meron din po tayo mga soft programs. Kasama po dito yung sa counseling services po natin. Siyempre, tutulungan din po natin, especially yung mental health, di ba?
Yes, sa isip, isip ng isip, ano?
Yung mga dinadanasan po.
Oo.
Yung mga mental health problems, pag may sila po ay may ganong concern, pwede po sila lumapit din sa DSWD. We also offer yung mga psychological services.
Oh, okay.
Opo.
That's good, no? Usually kasi mga nalulungkot, ano, parang hindi nila matanggap na, oy, nag-iisa lang ako, nabubuhayan yung anak ko, no? Parang iniwan.
Yes po. At yun po ay malaking challenge, no?
Oo, oo.
Rearing solely yung ating pong mga children at nasa inyo po yung sole custody nito. So, yun po ay is challenge as itself, kaya kailangan po natin ng psychosocial support dun po sa ating mga solo parent.
Yan.
And then kasama din po dito, ma'am, yung Parent Effectiveness Services.
Okey. Ah, ba? Okay. Ano naman to, Asec Ada?
Ito naman po yung provision ng knowledge, ng skills on how to be a responsible parent as well, even if you are a solo parent.
Parent. Oh. Solo parent.